thank you Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay magnonobena sa ina ng laging saklolo. Tumayo po ang lahat. Inang sakdalinis kami ay inibig. sa Diyos sama namin Pau a mim ti Ave, ave, ave Maria Ave, ave, ave Maria Pai antigo, o Pai E-li-na dar-a-sal pai a pa nitong libutan. Ave, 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 Maria. Ave, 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 Maria. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng kanyang panalangin. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi mo na tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami tapat naming pinagsisisihan ng aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama, lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. Birin Maria, talo ayon at sa amin kamatayan ang kaliwi sa ginagawa ng lamang mahi na sa nobena, magsiluhad ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gilim mong tunghayan kaming iyong mga anak na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan lalong lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak, sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos. Tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan na mga ito ay parang hindi na namin kayang pasanim, pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa saliri namin mga suliranin. Huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mataimtim sa loob na inihiling namin sa iyo aming ina na tulungan mo kaming makapagdulot ng aliwa't ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit nang sumakabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat na mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi, at ibalik sa Diyos ang lahat ng na mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan, na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Inihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya. Sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal, mayigpit na wang bigkisi ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalinawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila naway lagi silang maging huwaran na kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak ng may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiging na pagpapala. Tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalagas sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ang aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazaret. Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintay, ina, ipanalangin mo kami. Upang maging tapat kami sa mga ipinangako namin ng kami binyagan, Masintayang inay, panalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masintaing ina, ipanalangin mo kami upang katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintaing ina, ipanalangin mo kami upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Hesus. Masintaing ina, ipanalangin mo upang kami upang matakot kaming lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayo naming pagsisihang kasalanan. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang lagi naming sikaping mata mo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang maunawaan namin na tinuturoan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintahing ina panalangin mo kami upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya. Masintahing na panalangin mo kami. Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintahing ina panalangin mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo, masintaing na panalangin mo kami upang magsikap kami maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Masintaing na panalangin mo kami upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masintay, inapanalangin mo kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Masintay, inapanalangin mo kami. Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghangad sa sariling kapakanan. na makakapinsala sa iba. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito, alinsunod sa katarungan. Masintayin na mo kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintayin na mo kami. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintayin na mo kami. Upang patnubayan at partagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa ng mga obispo at mga pari. Masintayin na mo kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Masintayin na mo kami. Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintayin na mo kami. Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang kamatayan. Masin tayong inapanalangin mo kami. Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masin tayong inapanalangin mo kami. Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masin tayong mo kami. Upang matulungan naming kilalanin at malin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Masin tayong inapanalangin mo kami. Upang mawanawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masin tayong inapanalangin mo kami. Upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama, sa langit. Masintayin na panalangin mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintayin ina Inay, panalangin mo kami. Upang idalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintayin ina ay panalangin mo kami. Tayo nating idalangin ngayon ng ating mga sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami, panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming mga pangangailangan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Piremahal, piremahal, ang ah, nasa ko'y ano. Di na isang kayamanan at tua Ito. Si Jesus na ka, nungo sabi si Ligaya ng buhay. 多。 salamat kay Heso Kristo na nasa banal na karistiya, Magsilhod po tayo. Panginoong Heso Kristo na nasa banal na karistiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagka-Diyos ay sumaiyo at sa pamamagitan mo ni loob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Loobin mong pagsisihan namin lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ang mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari nawang ang mga di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong Ina. Loobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalawalatian at pasasalamat ay mapas sa kabanal banalang tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Manalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong magiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Pagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas silang mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga, ibalik mo sa kanilang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila'y muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang ka pinagpala, Sabaheng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalapin mo kami kasalanan ay at kung kami mamamatay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po.